Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Magbubukas nga ang isang bagong kabanata para nga dito sa Northford kung saan ay mukhang nagiging close lalo eto nga sina Tim at Poch, at inamin ni Poch dito kay Tim na hindi niya pinagsisisihan ang ginawa nga niyang paghalik dito. Samantala ngayon nga ay bunyag na rin ang patungkol sa pagbubuntis ni Luna bago ito namayapa at pipilitin nga nito ni Sky na magpa-DNA etong sina Gino at etong si Opet nang malaman kung sino nga ba ang ama nga nito. At si Gino ay payag naman na magpa-DNA, subalit hindi siya binibigyan ng permiso ng kanyang mga magulang siguro dahil ay may tinatago nga ang mga ito para sa kanya. At galit na galit naman na itong si Gov dahil sumagot pa etong si Gino sa kanila na buhay nga daw niya iyon at siya ang magdidesisyon para sa kanya. Subalit sinabi nga nito ni Gov William na isang basura lamang si Gino kung hindi dahil sa kanya at hindi dahil sa mga Acosta. At sinaktan nga nitong muli ang kanyang anak dahil nga sa nagiging matigas na ang ulo nito at hindi nga sumusunod sa kanya. So yun ang mga dapat nating abangan ngayong bagong kabanata dito nga lang sa Senior High.